Ano mga paps yun, nahabol nila sa taas yung nabakbak, tinaasan. Pinapantay. Ayan, si manager oh. Manager, <laughs> okay ka ba dyan? Alright. Ayan, isang mapagpalang araw po sa atin lahat mga paps. twelve thirty-three. Ayan. Hatid po natin si Ay sa school. Araw po ng Huwebes, July one. At dito, continuous pa rin po yung paggagawa sa ating lababo. Palitada. Break time lang po nung gumagawa. At ngayon, hatid natin si Ay sa school. Sunduin natin alas kwatro ulit sa kanilang out. Ganda ng sikat ng araw, tapos mamayang hapon, ulan-ulan naman. Dito po tayo nagpark kasi doon may gumagawa. Ay, nagawa ng laing si Bayaw. Laing-laing. Bilis naman gawin. Natuyo na agad. <laughs> Ah, ay iba sa amin. Sa amin tuyong tuyo. Okay. Hatid natin siya sa school. Sunduin ng alas kwatro. May iba estudyante ano, naglalakad. Okay. Alas kwatro ulit ha. Sunduin ka ni Papa. Yeah. Pasok na si Aya. Tayo uwi naman. Mainit ngayon. Mamaya uulan. Ganyan po dito sa Pangasinan tuwing hapon. Araw-araw. Kilala na si Papa Ryan ng mga bata. Ah, si Nanay. Ano po, Nay? Dalhin dala, dalhin ko po iba, Nay. Ayan na, ayan na. Ayan, mabigat oh. Ayan. Nag-grocery si Nanay. Grocery time. Sakto na talaga yung manobela dito.
Mayaw, ayuda. Ayuda. Ah, ayuda ni nanay. Ito po, nay. Natid na po natin si Aya. Ah, launa na. At dito, bising-bising na naman sila kuya. Lagyan natin yung tubig na kung may tubig pa. Ah, ginagawa na rin pala yung haligi. Palitada na rin. Sige, isa sila ng ginagawa. Oh. Dito naman si kuya doon sa may ating gagawing dirty kitchen. Pinapantay. Tapos kapag natapos na po yung kanilang palitada, yan, gagawa na ng yung lababo, patungan. Tapos may pangsahig na po tayo ditong na-order, yan, coco lumber. Panghaligi, patungan sa ito, crocodile. Meron pa, lagyan lang natin yelo. Dito sa taas, nagtatiles naman sila kuya. Dalawa sila dito. Yun. Ilawan natin si kuya. Yan.
Nakakalimutan yung ilaw.
<laughs> Malinaw pang mata.
Basa mo ba?
Kailangan binabasa ko yung tiles.
Ah.
Ayun, pugi na.
Diba lang lang ito?
Hindi na ipipinis tong taas kasi halimbawa kung magtatiles kayo,
Pugi. Ah. Hindi, hindi na may tatiles.
hindi, hindi na namin pipinis ka po.
Ah.
Hindi sa susunod na, ano, pag nagbago isip nyo, hindi, pwede i-tiles.
<laughs> Labas na to eh, dirty kitchen. Yan.
Hindi na yan. Lalagyan ng puro bayaw. O ipapalagyan mo na lang.
Pagayin na natin. Hindi na, oh.
Lahat na lang. Oh, sige.
Hindi na lagyan. Kasi, oh, dirty kitchen. Tapos dito, yan. Uh, ready na yung haligi. Palitada na rin. Hindi na siya buntis.
Ito bayaw, sobra sa natin lalagay.
Dito lang, kung pwede kuya, pantay na lang natin tong ano, flooring.
Diyan sa kabila.
Oh, ito, ito. Tanggalin natin to.
Tatanggalin na. Tapos.
Tingnan natin kung pwede nang liguan yung ano, yung tiles. Ayun oh. Nakalibel na yan. Meron siyang nylon. Ayan. Nililibel na ni kuya. Ano kuya? Level na no? Hindi natataga sa gitna-gitna lang ka-stack yung tubig. Mamaya kukunin ko yung isang ano, yung pang, ano, panggilid.
Ito, ito.
Uh, galing Dagupan pa daw eh.
Iwanan mo natin yan. Ay, nandun na.
Ah, puntahan ko. Mahabol naman ano, paghapon mga alas kwatro daw.
Oo. Bukas na natin ilalagay kasi itatag.
Ah, sige, sige.
Kukontratahin ko ay Junel Arte.
Ha?
Kukontratahin ko lang.
Nasa maligpit.
No, aga busy.
Ito pinakamatagal sa lahat yung magpalitada.
Kaya pala pati lang ina eh.
Ano kuya? Pinakamatagal sa lahat palitada.
Hindi sila
Habol-habol, tapos yung kapal.
Hindi.
Busy na araw.
Hindi tagdami sa manok to. Hindi ko ba ito buitan. Hindi lang pati siya. Maga busy.
Isa pong one point five. Ikaw.
Sarap.
Ito.
Dalawang tinapay, isang coke, tsaka dalawang palaman.
Okay na pa.
Opo.
Merienda, merienda. Alas tres na po.
Katupis lang wala yan.
Merienda, kuya. Alas tres. Ah, alas tres na po. At ihingi po tayo ng palamig. Mainit na panahon. Sabay natin sila kuya magmerienda. Yeah. Maganda kung mahabol yung tiles, no?
Naabot siya ako.
Hmm. Yan, Coke. Sarap po uminom ng malamig. Dala natin si Mama Ryan habang nag-i-edit. Yan si Mama Ryan, oh. Nag-i-edit siya.
Thank you.
Kunan na kita tinapay. Tabihan po natin si Mama Ryan.
Merienda po. Cheers.
<clears throat> May ebidensya mga paps, oh.
Ala, bumalik ako dito. Ano nangyari? Ano ba yun? Ito yung ayaw ko eh. Pag ini-exit ko ayaw. Kasi ay natatakam din sa mga ibang pagkain. Kaya pinayagan kong bumili sa mga sa mga school ba na pagkain.
Ah. Yan, labas po tayo at sakto may Shopee. Dito lang kuya. Kay ano na lang, ito na lang kay Missus Pa, pabigay na lang kay kay Missus po. May puntahan lang ako. Ah, sige. Shopee. Bibili lang po tayo ng lababo tapos yung ipapalit po natin to. Kasi yung sa may tiles sa second floor na C R, mataas na po yung nabili natin. Papalitan natin ng medyo mababa.
Sa P G M. Tapos, lababo. Yan, dito na tayo. Papalit ako kasi mataas daw to, yung medyo mababa.
Ah, palitan na.
Palitan natin. Di kasi abot to sa sahig. Dapat daw konti lang. Medyo mababa. Maikli siya.
Sala da bakla.
Hindi abot eh. Nag, sa tiles, matangkad, nakaawang.
Ito, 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 siguro. Ah.
Parehas yung sukat niya. Ayun.
Kaso ano, malit no.
Maliit yata.
Ano?
Dugatan, tile.
Oh.
Opo, sa tiles. Okay lang po ito.
Okay lang yan.
Basta maikli ito, no?
Oo, may smart player.
Matangkad daw to eh.
Oo, yan, kasya yan.
Saka siya po ito. Ayun. Saka yung lababo daw. Ma-order ako nung ano, lababo. Ito yung size niya.
Mababa da bakla.
Eh. Para sibuhan natin para kwenta lahat ng mga nagastos. Thank you. Salamat kuya. Okay. Uwi na po natin. Ayan, drive na po tayo. Uwi na po natin yung lababo natin sa bahay. Ito na po si lababo. Ayan, pasukat natin kung sakto na to. Bagong palit. Ano kaya boss? Try nga.
Hindi nagawin.
Napinis na po yung palitada. Makinis na. Tapos dito nakatapos na sila kuya na isang haligi. Hmm. Bukas finishing naman yan. Ayan, daddy's duty po tayo ngayon. Sundo po kay Aya, alas kwatro na ng hapon. Grabe mga estudyante yan, oh. Mga walang helmet. Bilis pa magpatakbo. Out na ng ibang estudyante. Sila Aya, cleaners daw ngayon, kaya kahit sakto na tayo alas kwatro nagsundo. Mamaya pa yun nila. Out, mga five minutes pa.
Pasok tayo sa loob. Uh, ayun, sakto si Aya parating. Oh! Kanina ka pa? Kala ko cleaners ikaw. Mabilas. Ah, tumawag ka kay mama.
Hindi po, tinawagan po ni Tito Jun.
Ah, kanina ka pa? Kanina, kanina pa? Ah, tayo na. Kala ko cleaners, kaya mataga, matatagalan. Yeah. Okay na? Bye-bye! Nasundo na po natin si Aya. Naghintay po sa atin. Kala natin cleaners. Hindi nyo cleaners. Yeah. Ah, ilang oras ka naghintay kay Papa?
Mga five minutes na po.
Ah, matagal. Kala ko cleaners ka eh. Nandito muna tayo. Hintay tayo ng pagtawid. Kasi marami tayong kasalubong. Okay. Dug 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 dug. Dug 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 dug. Dug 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 dug. Okay. Nasundo na po natin si Aya mga paps uh, dito. Nagawa na po sila ng ano pa rin, ng tiles. Um, tapos yung pinapalitan po natin na daloy ng tubig ayun, nalagay na po. Sakto na. Stainless na po yan. Ano mga paps yun, nahabol nila sa taas yung nabakbak, tinaasan. Tapos yung level ng tubig, ganun yun na. Papunta na ito sa butas. Hindi kamukha nung dati dito na stuck sa gitna. Ngayon, doon na daw. Si kuya, sa labas siya nagpuputol.
Labas tayo sa terrace at yan po. Kung sa tanghali, sobrang tirik po yung araw. Pagdating po ng ganitong hapon, ganyan. Kumukulimlim na. Tapos yan, magdamag na po ulan-ulan. Maganda po, masarap ang tulog. Yan, bumaba na po ako mga paps. Nakidlat-kidlat na. Ngayon, may sukat na po yung ano, yung lalagyan po ng lababo. Ito na lang ilalagay. Kasi ito na yung haligi. Linis na. Ginagamitan din pala ng brush yung mga paps.
Hmm. Kain. Kumapit yung pintura.
Ah, si manager oh. Manager, <laughs> okay ka ba dyan?
Alright. Siyempre ah.
Sakto lang daw sa kanya. Sukatin mo nga.
Oo nga. Oo, mataas pa nga eh. Mataas pa nga ako ng konti. Tama lang to kasi nga wala nang hangin.
Ah, sakto lang sa'yo.
Siyempre magkabilaan pader na.
Hindi, saka yung size mo.
Diba?
Si Ma'am Rai po ang magluluto, kaya ganyan. Huwag kalikutin. Ano pinagagawa nito? Malambot pa yan.
Di ba? <laughs> Pag ano din, ipapatay din natin yan.
Hindi na. Nagkukulang po tayo sa semento mga paps. Order po tayo ng mga semento. Siguro mga lima pa ano?
Apat siguro.
Apat.
Trawa.
Kulang na to eh.
Ay, mga lima siguro, lima.
Lima. May buhangin pa naman eh. Alas singko na mga paps, umuwi na po sila kuya, yung mga gumagawa dito. Kanina apat po sila. At uh, dito sila natagal sa pagpapalitada sa haligi. Kabila hindi pa. Ito hindi pa rin. Matagal po talaga pagpapalitada kasi makapal po yan. Talagang susukat-sukat yan. Ito ganun din. Ang kapal lang na idagdag oh. Pati simento magastos din dito. Ang laki, ang kapal.
At ito, ganun din. Tapos na po itong gagawin natin kusina. Ito, papalitadahan din po yan. Para kapag magpiprito, yan, dyan na lang magpiprito. Maglalaga, magpapalambot. Yan dito. Dito natin yung park si Lucky. Pero sa mga susunod na araw, kapag may ano nito, kala na. O yung, anong tawag nito? Pag may luto na po dyan, doon na si Lucky talaga. Talagang para kay Lucky, nakasadya. Si Aya, nag-aaral po. Nag-i-study siya. Ayan o.
Yung kay Sir, ano, Sir Austria.
Kanya pinsan. Sipag mag-aaral yan.
Hmm.
Kanina pa po yan pagkalabas sa trabaho, ay sa school.
Trabaho.
Tapos nagsaing na rin po dito si Aya. As usual, yung ulam po namin, yung ano pa rin po, yung ulam po namin ng tanghalian. May tira pa kami. Tcharam! Nandito naman po tayo sa itaas, sa second floor. Inopen natin yung ilaw. Andiyan na pinagagawa nila. Ayan. Ang ganda. Asya na yung ating pinapalitan. Okay na po. Yung drainer. Ang galing mo na solusyonan to. Ito kaya. Tingnan natin. Ayun, ikinabit yung nabiyak. Kaya hindi na po natin kinuha yung dalawa doon sa in-order natin na papalit. Nag-okay na po siya. Nahabol. At ito palang adhesive mga paps. Wala palang nabibili na ano. Ang kailangan lang sana dito is mga konti lang, siguro mga sampung kilo ang kailangan lang. Wala po available na tingi-tingi. Kaya isang sako na po yung nabili natin. Marami pong masusubra dito. Adhesive. Ito, twenty-five kilos daw. Buong isang sako po. Yan, makakaligo na po tayo. Okay na po yung ating C R. Hindi na tayo makakagamit kina nanay. Yan, ilaw na. Okay na yung ating kisame. Sa taas na lang yung problema natin. Ang lakas ng ulan. Check, check, check. Check, check, check. Walang tatagas. Wala na tumutulo. Wala talaga. Okay na, okay na po yung ating flashing. Mas malakas to kaysa kahapon. Kaya subok na to. Okay na. Lakas ng ulan.
Akyat po tayo sa taas. Nakakatuwa. Malakas po yung ulan ngayon. Tingnan natin yung flashing. Ngayon kasi yung malakas talaga yung ulan kumpara po kahapon. Kahapon medyo mahina. Kaya akyat po tayo sa ibabaw. Tingnan natin sa taas. Ayan, flashing. Ayan nga. Wala na. Dati tagas-tagas po sa ganyan eh. Okay na po. Tiwala na po tayo na wala nang katagas. Ah, lakas na lakas po na ulan talaga. Masaya-masaya po tayo. Wala nang katagas. Sarap sa pakiramdam. Tapos ito, soon. Maglulu ay, maampiyas. Makalat yung uh, ampiyas.
Ha?
Ayan, kain na po tayo.
Kain po.
Hapunan habang malakas po yung ulan sa labas. Masarap magsalo-salo. Ayan. Pray po muna tayo bago po tayo kumain. Lord, maraming po salamat sa biyaya na sa amin ngayon. Salamat sa lahat ng blessings sa pinagkakaloob po sa amin, sa aming pamilya, sa aming viewers. Patuloy niyo pong patnubayan. Amen po.
Amen. Thank you po, Lord.
Ang po ni Aya.
Let's see, let's see. Kain po na.
May pare po yung ulam natin, yung kanina tanghali ng Maraya.
Tapos nagdagdag po ng San Marino.
Pampano na iskabitsi. Tapos mayo. May sardinas, San Marino. Hindi po maarte si Aya sa ulam. Kung ano nakahain.
Store na naman.
Kainin niya.
Uy, thank you. Welcome.
Lagyan mo kasi na.
<laughs> Siyempre, nilagyan na po ng mama ko.
Thank you.
Lalagyan ko din si mama ko.
Cheers na. Hindi ka na kayo mag ano.
Lakas po na ulan.
Thank you, ma.
Lord.
Mm, cheers.
Cheers! Thank you, Lord, for the food.
Kain po.
Thank you para po sa inyo. Ngayon po tayo kakain po.
Ayaw niya pang magpakitang gilas dito yung hangin eh, no?
Mm. Pero wala ngayon.
Okay, testing talaga natin. Dito na naman po yung hangin.
<laughs>
Wala pong katagas. Hmm.
At sa mga tatanong kung sino po yung mga gumagawa sa bahay dito, taga rito lang po, kalapit bahay lang po namin.
Nung time po kasi, dapat din sila yung gagawa sa likod namin. Busy po sila. May malaki po silang project sa Bayambang. Mm, sarap.
Three days pa lang, dami nang nagawa.
Mm.
Saka pulido po ang gawa nila.